Isa pang halimbawa ng katutubong panitikan na patula ay ang TANAGA. Ano ang TANAGA? Ito ay sinaunang anyo ng maikling tulang Tagalog. Binubuo ng apat na taludtod na tugmaan, may sukat na pitong pantig ang bawat taludtod, at nagpapahayag ng isang buong diwa. Mga halimbawa, walang malay. Ang ulan ay pag-asa sa mga magsasaka at sikmura ng bansa, bakit tingi pinsala? Ito ay may apat na taludtod at may tig pitong pantig sa bawat taludtod. Ito rin ay may tugma sa salitang pag-asa, magsasaka, bansa at pinsala. Isa pang halimbawa ay ang tunay na sakit. Minumura ng ilan at nilalapastangan, habagat bang dahilan, baha sa kapatagan. Ito rin ay may apat na taludtod at tig pitong pantig sa bawat taludtod na may tugma ang mga salitang ilan, nilalapastangan, dahilan, kapatagan. Ang orihinal na anyo ng TANAGA ay may tugmaang isahan o A, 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 A at sa makabagong panahon ay ginagamit na rin ang tugmaang A, B, B, A, A, B, A, B at A, A, B, B. Halimbawa, sa walang malay, ang ulan ay pag-asa sa mga magsasaka at sikmura ng bansa, bakit tingi pinsala, ay merong tugmang isahan na A, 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 A. Sa makabagong tugmaan naman ay kaibigan, kaibigan kong tunay, narito habang buhay, laging maaasahan sa magpakailanman ay may tugmaang A, A, B, B. Isang hamon ang pagsulat ng TANAGA dahil kailangang maipahayag ng makata ang kanyang nais sabihin gamit lamang ang limitadong sukat nito. Ang makabagong TANAGA ay ginagamit sa iba't ibang wikang Pilipino at Ingles dahil sa kanyang katanyagan sa ikadalawampung siglo. Lumaos ito sa huling bahagi ng ikadalawampung siglo, ngunit muling isinilang ito ng mga Pilipinong alagad ng sining sa ikadalawampu't isang siglo.
Narito ang iba pang halimbawa ng tanaga. Palay. Palay siyang matino nang humangi yumuko, ngunit muling tumayo, nagkabunga ng ginto. Kabibi. Kabibi ano ka ba? May perlas maganda ka. Kung idiit sa tenga, nagbubuntong hininga. Kalikasan. Sa tikatik na ambon, umaawit ang dahon, sumisilong ang ibon, sumasayaw ang alon. Bayan. Pagpalasyo'y pinasok, ng buwayang niluklok, sistema'y mabubulok, baya'y maghihimutok. Ito ang mga sangguniang ginamit para sa araling ito. Maraming salamat. Mag-subscribe para mapanood agad ang mga susunod na aralin.